Viral ngayon sa social media ang vlogger na si Cherry White matapos na hindi na ito nakapagtimpi pa ng kanyang galit sa dating ka-love team na si Asian Pakboi. Matatandaan na mainit na pinag-usapan ng pagkakabuwag ng samahan nila Cherry White at Asian Pakboi dahil sinasabing ipinagpalit ni Cherry White si Pakboi sa kapwa vlogger nilang si Boy Tapang na ngayon nga ay madalas na nitong kasama sa mga vlogs at makikitang sweet din ang mga ito sa isa't isa at walang pagdadalawang isip na naghahalikan sa publiko. Matapos nito ay naging issue na for the content lamang ang ginagawa nila Cherry White at Boy Tapang at sinabi din ng ilan na gaya kay Pakboi ay ginagamit lang din umano ngayon ni Cherry White si Boy Tapang para sa mas maraming views sa kanilang vlog. Gayunpaman, kaagad na sinagot naman ito nina Cherry White at Pakboi nang magharap silang dalawa sa isang vlog at dito nga'y itinanggi nilang nagkaroon sila noon ng relasyon. Pagkatapos magsalita ng dalawa tungkol sa issue, inakala ng marami na maayos ng lahat at matatapos na ang gulo sa pagitan nila. Ngunit ikinabigla ng marami nang muling mag-post si Cherry White sa kanyang personal Facebook account ng kanyang matinding galit kay Pakboi dahil patuloy daw ito sa pagpapaawa sa mga tao kahit pangaraw kinlaro na nila ang lahat tungkol sa mga nangyari sa pagitan nila. Naglabas din ng galit ang vlogger sa mga kumukomfort kay Pakboi sa kabila umano ng mga alam nito sa totoong nangyari. Mga pahayag ni Cherry White, "Team nyo, ang pa-plastic nyo. Mga todo comfort, akala mo talaga kawawa yung tao, kahit alam nyo naman talaga yung totoo. Ito namang isa masyadong pa-victim. Kala mo talaga walang jowa. Ba't di mo ilabas? Bakit? Kasi hindi famous? Takot na takot mabash? Pinagtanggol at pinagtakpan kita kasi baka matokhang ka. Aminin mo kaya di ka umuuwi kasi. Nangako ka magsasalita ka ng sayo. Ba't parang pinapalabas mo pa din kawawa ka? Biktima ka sa nangyari sa atin. Pero ayaw mong putulin yung eme-eme yung content na paawa effect. Takot ka din kasi mabash. Nakapagtataka lang ba't broken ka? Kasi wala na yung love team? Eh di ba madami kang jowa? Sinalo ko lahat, pero pabebe ka pa din. Nagpapakatotoo lang ako ngayon. Natatawa lang ako sa mga sagutan mong pa-victim ka. Akala mo talaga broken. Masyado ka kasing abuso. Mga taong concerned sa'yo inaabuso mo. Ngayon ngangalngal ka ng ganyan kasi wala na ako sa buhay mo, ilabas mo din jowa mo. Yung content natin pareho tayong nakinabang. Aminado ka naman na malaki na tulong ko sa'yo. So patas lang. Kaya itigil mo na yung pag-iinaso mo. Depressed? Eme-eme. Tigil mo kasi yung bisyo mo para hindi naluluto yung utak mo. Haba ng pasensya ko sa'yo, pero puputulin ko na yung pasensya na yun. Kung magjowa man ako, deserve ko to. Samantala, nilinaw naman ni Cherry White na hindi kabilang sa pinariringgan niya ang Team Bugok. Sa ngayon ay wala pang pahayag si Pakboi sa mga pahayag na ito ni Cherry White.